Morata, yes.
Inamorata. Thank you so much.
Thank you.
Magbabalik ang Startalk.
Startalk. Bye. Salamat, Startalk. Thank you. Bukas na po. Watch
Mga instant chikang mainit-init pa.
Post agad!
React agad! Startalk Isyugram!
Startalk Isyugram!
Alden Richards, pasexy ng pasexy! Very hot ang Kapuso heartthrob sa cover ng February issue ng Men's Health Magazine.
Oo, kasi yung Men's Health ngayon, parang ibang ang konsepto, parang binale na ang dating medyo mala out of the box na paglaruan ko lang yung shoot. Yun yung instruction sa akin po eh. So very, very ano siya, very fun lang, very young. Kumbaga, very young yung concept ng shoot for Men's Health this month. All I knew, magta-topless ako for this shoot. So, medyo na-pressure ako, medyo nag-prepare talaga ako ng sobra doon for that.
Senyales na ba ito na magpapakadaring na si Alden?
Step by step, slowly, graduating from the image na nakasanayan sa akin para hindi naman magsawa yung mga viewers. And so far naman po nakakatuwa kasi nakikita naman nila yon base sa mga feedbacks po na nababasa ko, naririnig ko. So, tuloy-tuloy lang po, moving forward lang.